Bakit naman kasi ang aga ko gumising? Hindi naman ako ang estudyante.
有人。
Eh kasi, nanay ka, tindera pa. Kaya, magtinda ka na, nangangatok na yung tumor mo.
Okay na. fifty. forty, tsaka fifty.
Okay.
Okay.
Sa ilaw.
<laughs> Pinamano. As of four twenty. Ay! Psst, psst. Pusa ko pasaway. Ay! Psst. four thirty. four thirty. Pusa ko. fifty-two pesos. Oh, pinamano. Pinamano, pinamano, pinamano. Pinamano, pinamano. Ano? Pasok. Ay, ay, ay. Psst, psst. Ay, pasaway. Baba dyan, baba, baba. Uy. Ay, nako. Pasaway ka talaga. Ang dami, oh, pasaway na pusa. Kalat pa din. Minsan talaga yung mga pusa natin, pasaway talaga. Tingnan mo, oh. Yan, oh, nabutas kakatakbo dito sa mga chichirya. Hindi ko alam kung anong kinukuha doon sa may relo. Pasaway talaga to mamaya. Palo ka sa akin, ha? Palo ka sa mama mamaya. Mamaya, manda ka. Minsan pasaway talaga to mga pusa natin eh, dito sa ating tindahan eh. Tingnan mo tong ginawa mo. Tingnan mo to, oh. Nabutas mo, oh. Oh. Kinig ka sa akin. Kinig ka. Nabutas mo to. Oh, oh. Kakatakbo-takbo mo doon. Bakit ka takbo ng takbo? Ha? Bakit ikaw takbo ng takbo? Sinisira mo yung ating paninda. Ba't yun? Gusto mo wala ka ng pambili ng pagkain? Ha? Huwag mo na ulitin, ha? Papalo. Palo ka ta, mama. Palo ta, mama yan, ha? Huwag mo na ulitin yan, ha? Tingnan mo, oh. Oh. Bis ayaw kumain ni mama ng chichirya, eh. Huwag mo na ulitin, ha? Mm. Bad? Bad yan? Huwag na ulitin, ha? Huwag na ulitin. Opo. Opo. Bada. Huwag na ulitin. Yan lang, stay ka lang dyan. Saway, ha? Stay lang, stay, stay. Sabay, eh. Pa yung isang baby snowber, oh. Baby snowber, bait lang. Kulit-kulit nito. Ba't wala akong nakakapagbukas ng tindahan? Behave ka ngayon, ha? Ay. Ay. Hmm? Kasalanan ikaw, ha? Kasalanan ikaw? Kasalanan? Hmm, huwag na ulitin.
Mm, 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 sige. Okay, kagatin ti mama, kagatin. Aray, sakit. Aray. Balik mo nga, anong color sa? Violet na violet. Ano? Di ba maselan sa ano? Ito lang. Brother Louie, Louie, Louie. Brother Louie, Louie, Louie. Hello mga ka-super evening duty, ang Madam Negosyante. Evening duty! Hello, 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 hello mga ka-super! Ang fresh natin ngayong six P M duty. Aha, happy Monday! Ayan, nag-out na yung ating super assistant dahil super, super, super busy siya today, Monday talaga kasi ang daming gawain pag Monday. Ako naman ay busy din naman sa loob ng bahay dahil marami din gawain ang Madam Negosyante sa loob ng bahay. O, ah, nakaligo nga alas singko na kaya ngayon, oh, fresh. Sino ka, girl? Mm-hmm. Aha, aha. Yan. So, tinda-tinda muna tayo. Ngayon, ikot tayo dito sa RoseJam Minimart kasi kanina, ang daming deliveries, ang dami ring mga ahente nag-take na mga orders para naman deliver bukas at saka sa Wednesday. So, kanina ang dumating dito ay si Berasa, si Rebisco, sino pa ba? Si Pure Foods Magnolia. Kaso walang Magnolia, walang, wala tayong Magnolia Chicken, hindi available daw. Sino pa ba? Si, nako, ang San Miguel Brewery, ang aga-aga, alas otso. Natutulog ako, nakakaloka. Si Gardenia hindi ko pinapunta kasi may tinapay pa, sabi ko bukas na lang. Tsaka mga soft drinks, yan, soft drinks, yun. Kaya ang dami nating resibo dito sa ating, di ba? Ikot tayo sa RoseJam Minimart. Ayan. So ngayon, Monday, syempre maayos ang ating mga display. Credit to our super assistant. Aha. Alright, ang ating Gardenia, ito na lang. Bukas parating naman sila. Si Gardenia. Yan. Syempre, ating mga school supplies dito. Andyan lang yan sila. Okay naman sa alright. Mamaya, pag naglabasan ng mga panggabi, diretso yan sila dito. Bibili ng mga kung ano-ano mga school supplies. At dito naman sa ating dilata section, naka-well arranged. Sana all, diba? Aha. Alright. Inaantay namin si Century, yung Si, ano ba yun? Ano ba yung si Century? Basta si Four Central ata yun. Nantay namin dahil nga wala na kayo masyadong wow, tsaka mga Century, yan. Waiting. Waiting kami sa aming ahente ng mga Century Argentina. At syempre, ito na naman tayo, di ba? Tips, tips, tips sa mga pangmayaman na mga items, ibalandra natin, i-display natin, <laughs> nakikita ni Tomer. Ah, di ba mga imported? Ah, di ba? Sana all. Yan, spam. Di ba? Okay. So, dito sa ating mga non-food items, full pakwapak, na-refillan na. Kahapon eh, uwang-uwang ngayon, oh. Full pakwapak. Wow naman, nice naman. Picture nga, picture. At syempre, available pa rin ang ating mga beauty products dito, ang ating pabango. Pabango, oh, available din to sa RoseJam online shop. Check out, check out lang para hindi maging maasim. Mabenta din to sa mga estudyante. Ayan ito. two hundred lang dito sa RoseJam Minimart. Sa online ay two fifty. Yan. Okay. Ah, dito sa baba, wholesale, available din. Mga pilas-pilas, available din. At itong ating chichirya section ngayon. Kanina na-display ang ating dineliver kahapon na uwang-uwangan na ulit. Diba? Chichirya pa more. Aha. Baka sa Wednesday, dumating naman ang ating Jack Angel na mga ahente. Aha. Ito kay Rebisco. Ito Rebisco, Rebisco. Kay Rebisco. Ayan. Ito mga dragon seed kay Rebisco. Okay. Ayan. Aha. At ang ating bigas. Paubos na naman ang ating bigas. Wala na akong bigas sa loob. Ito na lang yung waiting kong dalawang sakong buo. Pag may bumili ng isang sako, kanina mayroong nangutang ng isang sako, one month to pay yon. So bukas, market day naman namin. So bibili na tayo ng bigas. Ating mga noodle section. Mm-hmm. Naubos na yung ating mga pansit canton dito na mga branded, yung excellent, tsaka yung isa. So, bibili na tayo sa grocery. At syempre, ang ating mga itlog, mantika, kahit mahal. Kahit forty pesos na yan, mabenta pa din. Aha. Alright. Yung ating mga soft drinks. Nag-order ulit ako kay, kay Puregold ng tatlong case ng Coke tsaka dalawang Royal naman dahil nga naka-avail ako last time ng twenty percent discount. Kaya nag-avail ulit ako, nag-order ulit ako. Baka bukas ang delivery nun. Okay. Yan. So, go, go, go. Fight, fight, fight. Bukas, gigising na naman tayo na maaga. <laughs> Nakakaloka talaga ang life natin, mga tindera, no, mga nanay. Araw-araw lumalaban kahit walang kalaban. Ganun. <laughs> Diba? Siyempre, para makasurvive sa buhay at hanap buhay. Ayan. So, available pa rin ang ating mga balls, ang charger na sa kalam. Naubusan na ako ng iOS cable, yung Android na charger. So, kailangan ko naman mag-restock. Napakabenta tong ating mga Android na mga U S B. Kasi nga, mura lang siya. ninety-nine. Okay? Alright. Bye-bye. Thank you for watching. Night, blah, blah, blah. Bye.